Alam mo ba, hindi hadlang ang edad para magsimula ulit? Maraming tao ang iniisip kapag lampas trenta, kwarenta o singkwenta ka na, tapos na ang laban. Pero ang totoo, dito pa lang nagsisimula ang tunay na kwento. Maraming matagumpay na tao ang nag-umpisa ng negosyo, career o pangarap nila sa edad na akala nila huli na. Kung kaya nila, kaya mo rin. Ang mahalaga, may tapang kang magsimula, kahit maliit, kahit simpleng hakbang lang. Tandaan mo, habang humihinga ka may pagkakataon ka pa, kaya wag mong hayaang pigilan ka ng edad. Ito ang oras mo, simulan mo na ulit ang pangarap mo. Minsan ang pagsisimula ulit ay nangangailangan lamang ng kaunting lakas ng loob at tiwala sa sarili. Itinuturo nito na ang pagkakaroon ng bagong simula ay para sa lahat anuman ang edad. Sa bawat hakbang mo, nagsusulat ka ng bagong kwento. Ang mga hamon ay hindi hadlang, bagkus ito'y mga pagkakataon upang ipakita ang iyong tunay na potensyal. Ang pagkakaroon ng mga kaibigan at suporta sa iyong paligid ay napakahalaga. Ito ang magbibigay lakas sa iyo upang ipagpatuloy ang iyong bagong simula at ipakita ang iyong mga talento.